Ito po ay nilagang kamote, carrots, and patatas. Kunin po natin yung sabaw. Ating inumin. Sarap! Ganito po yung proseso. Atin po siyang dudurugin at ito yung breakfast ko ngayon. Ano kaya ang lasa nito, mga kabox? Ako po ito para po sa inyong kaalaman, at itong gagawin ko ay pangpalinis ng liver at ganun din yung ating kalaman-lamang loob sa para maging normal po yung ating pagdumi. Kaya subukan natin mga kabox na hindi tayo kumain ng kanin for the whole day at ito lang ang ating breakfast, lunch at saka dinner. Bukod po sa nainom tayo ng mga gamot na pangpadumi, ay ito ay para malinis na rin yung ating laman loob, yung na para tayo ay makapagdumi ng maayos.
Ay, pagkain mo.
Ha? Bakit?
Hala, napakasarap nga. Ang sarap ha. Kamote, patatas at saka carrots. Hindi biro po, gustong gusto ko.
Mark.
Ang inyong lingkod wala namang sakit mga kabox, kundi subukan ko lang itong kung na effective nga ba itong ating
Si Baba. Dudumi
cleansing diet na ito mga kabox. Minsan kasi gawin na natin ito. At minsan lang ito sa ating buhay na
Ay, may
gusto nating maging malinis yung ating internal organs.
Mag-away ko kahapon kasi papasok ako eh.
Subukan niyo mga kabox at napakalinis at masustansya pa.
Nandito lang naman. Papasok.
For one day, na may maging maganda yung ating pagdumi.
All for the day.
Subukan natin.
My life.
Pag yung ating pagkain ay naaamoy ng ating alaga, ay ibig sabihin, gusto din niya pong kainin. Or gusto din po niyang kumain.
Yan ang pechay.
I-try ko mga kabox kung gusto nga niya.
Kaya bulalo.
Kita mo? Ay talagang itong si Tap talaga. Kahit kailan. Shout out to you, Madge and Shy ng Kanunal. Thank you for watching and God bless.